Guys, good evening guys. Pupunta natin yung niluluto kong ano, sinigang. Kukuha pala tayo ng ano, pansigang. Ito. Sinigang. Ayan, guys.
Ligtas ng kapitan ang buhay ko noon.
<clears throat>
Ilang taon niya akong tinulungan na hanapin ang isla.
Wow! Kulong-kulo, wala na sabot sa akon. Why wala sabot sa akon? Hindi mo naman sinasabi sa akin eh. Guys, ito na guys, oh. Sinigang. Sige na natin guys.
Nagulat ako kuya nung nakita ko siya.
Ah, sarap.
Sabi niya, ah, ginanon niya ako.
Sana all. <laughs>
Kaya hinawakan ko siya sa dito.
Ito guys, oh. Sinigang. Ngayon na natin lagay yung sinigang. Hindi na kaya ano, nako, di kakain ng ano, sinigang. Ginutom na ang aking mga apo. Okay, kaya natin. Ah, oh, kutsara. Kutsara. Tingnan natin kung ano lasa. Guys. Ah. Ito. Tingnan natin guys para gulay lang yan, madaling maluto ang gulay. Guys, mamaya guys, paki-comment at paki-like naman po yung aking daw ano, mga video guys. At paki-subscribe na rin ang video ko, Kuya Ruben T V guys. Baka naman pwede humingi ng suporta sa inyo. Well, hindi pa naman tayo sumasahod kasi hindi pa naman tayo monetize. Guys, dalawin niyo yung bahay ko at mag-like and share. Huwag niyo nang ano, scroll, scroll lang ha. Kung pwede lang, peace tayo, peace. Kung pwede lang po, paki-subscribe, uh, pati click ang notification para marami kayong mapapanood na niluluto kong ulam. Sinigang po yun, simpleng sahog lang nilagay, hindi marami. Konti lang nilagay natin doon. Isang kilo mahigit ng baboy. Nag-request kasi sila eh. Kasi puro <coughs> dalawang araw na ako. May gulay pa akong ginata dyan. Dalawang araw na kami nagugulay. Tapos isda. Dalawang araw din yung ano, yung, yung ano, yung tambakol. Ang sarap. Pinaksiw ko. Pag matuyo nila, saka ko ginata. Ang sarap. Yung halo talong, tapos minsan halo ano, pechay. Karamihan pechay masarap kasi. Hindi, hindi ako pwede sa talong. Ngayon may halong talong yung sinigang ko kasi. No choice na ako kasi dapat talbos lang kamuti. Wala yung matanda.
Maraming fifteen pesos, marami na, pwede na. Talbos kamote lang, tapos yung siling green, sa kamatis o sibuyas, okay na sa akin yun eh. Pero kanina nilaga ko lang muna siya na walang sahog na ano, mga rikado. Tapos tinapon ko, inugasan ko ng baboy. Siyempre ano yun, yung, guys, hindi sariwa yun. Yung tawag dito, frozen meat po yun. Kaya kailangan ganun gagawin natin. Titingnan na natin guys, kasi sandali lang maluto yun. Ah, titikman na natin yung ano. Hmm, kumukulo na, di ba? Titingnan natin lasa guys. Kasi tingnan natin kung maalat. Kung tama lang yung kanyang alat. Yan, tama lang. Tapos lalagay na natin sinigang powder. Tama lang yung alat niya. May kamatis pa pala dito. Oh. Hindi ko napansin, oh. Pwede na yan. Para bukas. Ito kayo, lalagay na natin sahog natin. Wow, sinigang na siyang palok. Sarap, diba? Isang kulo pa. Ay, tamang-tama lang yung lasa niya guys. Yeah. Sinigang. Ay, sarap. Mapunta tayo sa tindahan. Isang, isang ano pa. Para lumambot yun ng karne. Kakain na rin ako. Bye-bye! Mamaya na, hintay ka na. Mahaba lang ano ko, video. Maraming salamat po sa panonood ng aking video. Salamat po. Paki-subscribe. Don't forget subscribe po my YouTube channel, Kuya Arvin T V. Salamat po.